Ano na kagad yun? Kailangan bibilin talaga. Pero,
Gray po. Color gray.
wala ibang kulay.
Anong kulay po gusto niyo? Black po.
Black. Yun lang, dalawang kulay lang.
Opo.
Siguro kulay, ito gray to ano.
Opo.
Ah, yun na lang.
Titanium gray.
So, bubuksan na. Kasi, pinabibili lang sa akin. Pero pwede natin testingin yun, ma'am.
Sundan po natin.
Oo.
Color gray po, no?
Color gray, oo. four, four seven nine nine.
Kulay red. Pagka yan po yung ano,
Bali yung ano, five four. Mas mataas ang gig nun.
Oh.
Mas mataas po yung specs niya.
Pero nabuksan na yun, ano. Kaya mo na.
Sino po gagamit?
Eh, yun eh, ano eh. I- I-send pa sa akin kung saan ko dadalhin eh. <laughs> Siguro baka ano, regalo niya siguro yan. Ay, maganda, maganda naman. So, ayun na ito, Ma'am British, ito na po. Yung sabi niya, one two eight. Yan. one two eight. Anong mga kasunod niyan, ma'am?
Meron na po siyang kasama sa box na case, sir.
Nang?
Case.
Ah, may case na rin.
May charger na rin po siya. Ito yung ano.
Ito.
Ito po yung charger niya.
Ito ano to?
Case po. Ito po.
Kulay red.
Hmm. Charger at saka
Doon. Ay, sunod ba?
Ano ba?
four six, ay yung four six nine yan.
so ito na po, Ma'am British, yung pinabibili niyo po ng Infinix one two eight. Bali ano po siya, one, four thousand seven hundred ninety-nine. Ayan po.
Opo yun.
<coughs>
A three X.
Hmm. Tisingin pa, ma'am. So, ayun na po. Ayan. Okay naman po, maganda naman.
four six nine nine.